ito pa pala sa ako guys 9000 na po tayo. So guys, okay. sa ko, ko sa budget niya. The time na ako pa-lundang school ako. 3 days ra ko. Kay naglisod niyo guys, libo kayong uto Kung asa ko asa sa kumpa. Sa sunod na akong ibalon aso ko mukuha sa akong mga ang palit sa akong gusto. mga gamit. Ato, na uh, decide ko uh, nga. Yung daw na lang siguro ko ay. Wala ko mong ko rin. Pero sa mga tao nang gaya sa ako, diha. Salamat. Kaya tungod ninyo. Gusto nako kong bali. Gusto Pagitan ako sa inyo kung unsa jud ko. Lain kayo sa part guys nga. I-judge ka nila kay tungod. Wala ka. Walang wala ka. Wala ka mag-spila. Kung nang padayon,